Mm.
Nung January, sir, pinapunta kami dito sa Manila kasi pina-caretaker kami, sir, ba, ng kapatid ng mama niya dito sa Manila, sir. Sabi ng asawa ko, sir, libre daw ng pagkain tsaka pamasahe.
Okay.
Pero pagdating dito, sir, hindi naman pala totoo, sir.
Hindi libre.
Oo, pinagbayad kami ng ano, ng sa pamasahe ng sa aeroplano.
Okay, okay. Okay.
Saka sa pagkain, kami na daw yung mag-provide. Ang usapan, sir, five thousand yung ano, sir, yung sahod. Pero pag sweldo, dalawang libo na lang, sir.
Yes, sir. Kulang pa rin.
Paano ako, may anak pa akong naggatas, sir ba? Tsaka may estudyante pa, sir.
Mm.
Kaya nagpaalam ako sa kasawa ko at saka sa amo niya, sa tiyuhin niya, na mauwi muna ako ng Cagayan kasi ma- para makaipon ako, makapadala. Pag uwi ko dun sa Cagayan, sir, okay pa yung relasyon namin, sir. Parang uh, wala lang, sir ba? Ganon pa rin kami yung relasyon namin, oh.
Normal, normal.
Nag-video call kami. Dumaan yung isang buwan, sir, niligawan siya, sir.
Nino, sir?
Nung nagtatrabaho din sa kasamaan, right hand yun ng, ano, ng tiyuhin niya. Matagal na nagtrabaho dun, sir ba?
Ano pangalan ng nangliligaw sa kanya, sir?
Si Joby, sir, Joby Okop. Tapos, sir, nung yung pangliligaw na yun, sir, bigla na nagbago yung ano ko, sir, asawa ko.
Bak pakikitungo sa'yo, nagbago na lahat.
Oh, na, naiba na siya, sir. Tawagan ko, puro na, puro mura na, na natatanggap ko, sir.
Mm.
Mura, tsaka mag-video call. Hindi niya na napakita yung mukha niya, sir. Ginaganon niya yung kamera, sir ba? Oo.
Laging kisame lang ang nakikita mo.
Oo, ganun, sir. Tsaka anak ko, paano nangyari sa'yo?
Delix yan. Oh.
Kaya sabi ko, sir, sa kanya, pupunta talaga ako dyan. Sabi niya, sir, pag pumunta daw ako, ipakulong, ipap- ipapulis. Namiss ko yung pamilya ko, sir ba? Kaya, tumawag na lang kagad yung ano, sir, barangay. Sinamahan. Sinamahan ako dun. Pagdating dun, sir, hinampas ako, ding, hinampas-hampas ako, sir. Hindi ako nakapasok.
Sino ang nanghampas sa'yo, sir?
Yung asawa ko, sir, sabi niya, huwag ka nang bumalik na dito. Kaya doon ako natutulog sa barangay, sir. Doon kami pinagharap. Pagharap namin doon, sir, hindi pa ako tinulungan ng kapitan doon, sir. Saka yung kus- kus- konsyal.
Okay.
Yung asawa ko pinagtanggol na, sir. Gusto ko nang makakasama, sir.
Uh,
Hindi niya pinahawak yung anak ko, sir. Wala akong pera.
Ma'am Frances Hatiko, magandang hapon po.
Po.
Ma'am Frances, andito po sa amin ngayon sa aming tanggapan, si Neil Hatiko. Iisa lang po ang gusto niya, ma'am. Makita kayo at ang inyong mga anak at mabuo po uli ang pamilya ninyo.
Hindi na po ako babalik po sa kanya kasi binantaan na po niya ako niyan eh.
Hmm.
Ano po ang pagbabanta, ma'am?
May text po siya sa akin. Papatayin daw niya ako. Eh, wala naman siyang ebidensya po nga may lalaki ako dito.
Hmm. Paano niyo po nahuli na may nangliligaw kay Ma'am Frances?
Yung ano, sir, yung kapatid niya na babae, sir, nasa Tarlac, sir. Tsaka yung lalaki na nanligaw sa kanya, taga Valenzuela yun, sir. Pwede silang pumunta sa Bulacan, tsaka sa Tarlac, ganun, sir ba? Kasi yun ang ano niya, yun ang trabaho ng ano.
Oy, bakit may ebidensya ka ba? Yan ang tanong ko sa'yo, may ebidensya ka ba?
Yun. Yun.
Meron dito.
Ma'am Frances, sino po si Jovi Ocop, Ma'am Frances?
Joby.
Yung dalaga pa po ko, kasama na ko po yan sa trabaho ng tiyuhin ko. Di may asawa yan eh.
May asawa na.
May asawa itong si Jovi.
Ang tanong ko po sa kanya, may ebidensya ba siya sa akin nga syota ko siya?
Walang asawa yun, sir.
Yan lang ang ano ko sa kanya, may ebidensya ba siya?
So ito pong si Jovi, kasama niyo na sa trabaho nung pagkadalaga niyo lang po, ma'am.
Oo. Lalag, dito pa, dito na siya galing, sir eh.
Po.
Hindi na po kayo nag-uusap ni Jovi.
Hindi po, hindi ko po yan syota po eh.
Ang tanong ko lang po, ma'am, nag-uusap pa ba kayo ni Jovi?
Hindi po, hindi kami nag-uusap niyan eh.
Hindi kayo nag-uusap ni Jovi.
Tatlong beses kong na-block yan, sir.
Eh,
Sa, sa, kasi na-open ko yung account niya, ma, sir eh. Tatlong beses kong na-block.
Sir, ano yung nakita mo nung binuksan mo yung account ni Ma'am uh, Frances Hatico?
Doon ko na, ano, sir, nakita na nanligaw, nanligaw si Joby, sir.
Ano po yung mga sinasabi nila sa isa't isa, sir?
Sabi ni Joby, sir, sabi niya na man, manligaw ako sa'yo, hindi ka magsisisi pag ako pinili mo.
yun,
Wala ka nang, parehas na tayong walang asawa eh.
Mm.
Ganun, sir ba? Hindi ka.
Ano po sabi ni Ma'am Frances? Ano po reply niya?
Sabi niya, mga bastos yung sagot, sir eh. Mga bastos, sir ba?
Ma'am Frances, paano yun? Nakita niya po yung message niyo sa Facebook. Ang tanong niyo kasi kanina kung may ebidensya ba siya. Sabi sa amin ngayon ni Sir Neil Hatico, nakita niya po, ma'am.
eh, ang gusto ko po, may ebidensya, ebidensya po, yung nag, ah, ano kami.
Nakita niya po yung pag-uusap ninyo ni Jovi.
Gusto niya.
Anong ebidensya po ang gusto niyo, ma'am?
Kami lang po yung, yung kapatid lang po, kami lang po nagtitext po niyan eh. Hindi naman yan nagmi-message sa ako.
Kayo lang po ng...
Hindi naman yan nagmi-message sa akin po kahit kailan po yan si Jobe.
Ma'am, nakita po ni Neil yung message niyo po kay Jovi.
Mm. Mm.
Ang gusto ko po yung ebidensya, naghalikan kami, may I love you doon, nag-lunch kami.
Mm.
Yun ang gusto ko.
Pero ang uh, sinasabi mo sa akin ngayon is nag-uusap naman pala talaga kayo.
Hindi po kami nag-uusap po kahit sa messenger po, hindi.
Sino po, sino po ang kausap niyo dun sa mga messages na yon, ma'am?
Yung kapatid ko lang po, kahit tawagan po ma yung kapatid ko po.
Sir, itong kapatid na to yung tinutukoy mo na nagsabi sa'yo na may nangliligaw kay Frances.
Oh. Babae ang kapatid niya, sir.
Ah.
Bali si Joby, sir, na, yung lalaki, inutusan niya na manligaw ako sa kapatid mo na nandun sa Bulacan. Ganun, sir ba?
Mm.
Kasi para, ano sir, sir ba? Wala siyang ano.
Naniniwala ka ba sa sinasabi ni Ma'am Frances na silang dalawa lang ng, kapa- ng kapatid niya yung nagte-textan na yon?
Pumunta kasi siya dun, sir. Nag, bali, yung kapatid niya, sir, mahilig mag-inom yun, sir eh. Saka yung, dun sila nag-inuman, sir, sa Tarlac, sir.
Mm. Mm.
Parang ganun, sir ba? Tapos, siya na lang mag-isa dyan sa Bulacan, sir eh.
Mm.
Kasi umuwi nga ako.
Paano nalaman ng kapatid niya na may nangliligaw dito kay Frances? Na si Jovi nangliligaw sa kanya?
Yung kapatid niya, kapatid niya, sir, inutusan niya, si, doon siya nag-ano, sir ba, nagpatulong na manligaw sa asawa ko.
Mm.
Ganun, sir ba?
Ah, okay, okay. So si Jovi tumulay sa kapatid niya papunta kay Frances.
Mm. Yun, yun, sir.
Kaya palang sabi ni Frances, tanungin natin yung kapatid niya.
Kaya nagmago to, sir eh. Nagmago tong,
Ah. Sir, ano po ang pinagkakakitaan niyo po ngayon? May trabaho ba po kayo? May ano ba kayo?
meron doon, sir. Iniwanan ko doon, sir, sa ano.
Okay. Itong asawa niyo po, sir, si Frances, may ano rin ba po? May trabaho din siya?
Wala, sa bahay lang siya, sir.
Wala. So anong Nagbibigay naman po kayo ng suporta sa mga anak ninyo.
Opo, sir. Mm.
Okay, at kung nagbibigay kayo ng suporta, susunod na sinasabi naman po kasi niya, eh pinagbabantaan niyo daw siya. Totoo ba yun?
Hindi po, sir. Mahal na mahal ko yan, sir.
May message daw kayo sa kanya na ipapapatay niyo daw siya o papatayin niyo siya?
Sabi ko sa kanya, sir, kasi ayaw niya akong pupuntahin, sir, eh. Sabi ko sa kanya na, pag nahuli kita na may may kasama dyan na lalaki, patayin ko, anuin ko, sir, la, sir ba? Kung mahuli ko, sir.
Meron sa batas natin yan. Kapag nahuli mo ang asawa mong nakapatong sa or may nakapatong sa kanyang ibang lalaki, in fact, death under exceptional circumstances, hindi krimen yun. Pag binaril mo ang iyong asawa at ang kanyang kabit habang sila ay sa sexual act, kung nagulat mo sila during the sexual act, kita mo silang kapatong, nabaril mo yung parehas, napatay mo yung parehas, hindi ka pwede ikulong. So hindi nagbabanta si sir. Alam niya lang yung legal rights niya.
Mm.
Na kapag nahuli kita, may nakapatong sa'yo, pwede kitang patayin.
Opo, sir. Opo, sir. Yun,
Alam niya lang yung ang, ano, legal <laughs> rights niya, di ba? Ma'am Charmaine, magandang hapon po, no? Uh, kayo po ang kapatid ni Frances.
Maganda. Opo.
Masasabi niyo sa amin ngayon, ma'am, na walang nangliligaw kay Frances, tulad ng sabi niya.
Opo, totoo po, wala.
Wala. Dito, itong si Jovi po, yung pangalan ng Jovi, pamilyar po sa inyo?
Opo. Yan si Joby po, ano lang po yan, ah, nagtatrabaho lang po yan sa uncle namin po.
Mm. Mm.
Yung sa amin lang po, biro-biro lang naman yun sa akin, sir.
wag, hindi pwede yung, um,
Biro lang. Ano po yung biro doon, ma'am Charmaine?
Sinabi ko doon sa ate ko na yung sa Bisaya kasi, sir, regard, biro-biro lang po yun, sir. Hindi naman yun totoo, sir, na jowa niya yun.
Biro lang.
hindi pwede yung biro, sir.
So kung hindi jowa niya yun, ba't hindi po siya umuwi ulit kay Sir Neil Hatico?
Mm.
Ewan ko sa kanya, sir. Siya man may, yung, may problema, sir. Hindi man si yung ate ko.
Si Neil ang may problema kaya hindi po umuwi ang ate niyo sa kanya.
Opo, kasi nag-aano kasi siya, sir, na nagbabanta kasi siya na na papatayin na niyo yung ate ko.
Ano pong pagbabantayan, ma'am?
Mm.
Pag may nahuling kasamang ibang lalaki.
Puputulan niya daw ng liig, kukunin niya yung mga bata.
Pag may nahuling kasamang lalaki, papatay niya daw po.
O, sa, nagsabi din din siya daw.
Tama?
O, nagsabi din din po siya ng, ng ganyan po, sir.
So hindi po komportable ang ate niyo umuwi sa kanya kasi alam niyang may iba siyang lalaki at baka mahuli siya.
Hindi naman po, nag, wala naman pong lalaki yung ate ko po.
Ano po sa pagkakaalam niyo ang dahilan ni Frances ba't hindi siya umuwi kasama ni Sir Neil Hatico?
Dahil po sa mga sinasabi niya na pagbabanta niya, napapatayin niya, kukunin niya daw yung mga bata, tapos puputulan niya daw yung ng ulo yung ate ko.
Sinabi na po yun ni Sir Neil Hatico sa kanya.
Opo, ya, kasi yan po din sabi ng ate ko. Kasi nag, nag ano kasi sila eh, tumatawag kasi siya sa ate ko na ganyan yung mga salita niya.
Mm.
Siguro sir, pag ganyan yung siguro mga sinasabi niya, nakadrug siguro siya.
Nakadrug siguro siya. Yun ang ano nyo.
Opo.
Bakit po nung pumunta si Sir Neil kay Frances, galit na galit po si Frances?
Galit, ano na.
Ayaw niya pong papasukin, ayaw niyang ipakita yung mga anak nila.
Nakita na niya yan, sir. Nag-usap na yan sila doon sa barangay sa Bulacan.
Mm. Ma'am Frances, ano po ang dahilan niyo, ma'am?
Po.
Yung pagbabanta lang ni Neil.
Opo.
Yun lang po, ma'am.
Opo, kasi yung pag nagpapasyal po kami kapag Sabado, lagi niya akong pinapahiya sa maraming tao saan yung napunta yung pera niya, ganyan. Eh, pangbili ng gatas, binili ko ng gatas, pagkain sa mga anak.
So ayaw nyo na talagang umuwi dito kay Neil Hatico, ma'am.
Ayaw ko na po kasi pinagbin- pinagbintangan na po na ako ng may lalaki daw ako eh. Wala naman siyang nakita dito kahit may C C T V dito. Kahit tignan pa niya, may C C T V dito.
Kung wala kang lalaki, hindi ka magkaganyan. Kung wala kang lalaki, hindi ka magkaganyan.
Bakit may pruweba ka ba?
Kasi hindi ko maano, mat matrace, sir.
May pruweba ka ba na may lalaki ako?
Hindi ko ma-monitor.
Yan ang tanong ko sa'yo.
Maano, sir, eh, kasi nandi, nandun ako sa Mindanao, sir. Pag lalabas siya ng bahay, sir, off na yung cellphone, sir.
Saan?
Pumunta po dyan si Sir Neil Hatico.
Oh.
Bakit po, ano po nagtulak sa inyo para saktan siya at paalisin sa bahay ninyo?
Eh, ang sabi niya po, kunin ko yung mga gamit niya, yung ma- bag na binigay niya sa akin, cellphone, kukunin niya.
Mm.
Di, kino, i, hinampas ko pa sa kanya, oh, sa'yo na yan, kay, kahit piso, wala akong nabili niyan. Pati cellphone, kinuha niya. Sinabi ko, oh, bakit? May nakita ka bang ebidensya? Nag, may mag, may, may nag-I love you din sa akin. Nag-I love you ba kami ni Joby?
Meron. Na, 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 na,
Nagpapatong ba kami? Wala.
Ma'am, ganito. Pwede bang balikan namin kayo tomorrow? Kung papuntahin po namin yung team namin dyan kasama ang barangay, okay po kayo para mag-usap po kayo ni Sir Neil.
Okay lang po. Basta sa barangay.
Okay.
Sa po.
Sige ma'am, papasamahan po namin si Sir Neil kasama yung staff namin para po mag-usap kayo sa barangay.
hindi, hindi.
Pero in the meantime, ma'am, subukan namin i-contact kung sino man ang i-contact namin para mabigyan liwanag itong sitwasyon namin, ma'am.
Oo.
In the meantime, bago po tayo matapos, ma'am, paano po yung arrangement between you and si Sir Neil? Sabi natin, hindi kayo uuwi. Physically, separated po kayo, ma'am. Paano po yung sa mga anak ninyo, ma'am?
Hindi ka ng Bisaya, ma'am.
May karapatan rin naman po siya makita yung mga anak ninyo.
Oh, pwede, pwede naman po siya dumalaw po pag makauwi na kami sa probinsya. Magbabayad lang po ako ng utang ko po sa tiyahin ko po yung sa plane ticket po namin. Ha.
Eh, habang nandito po, ma'am, habang nandito si Sir Neil, hindi niyo ba po pwede ipakita yung mga anak sa kanya?
Pinasabihan ko na po yan ha. Bawal po kasi siya kasi umalis na po kasi siya dito eh.
Bakit po bawal, ma'am?
Pwede naman siya makita, makita niya, sir, pero doon sila sa barangay. Nakita na niya yung mga anak niya sa barangay, sir, eh.
Eh, ba't hindi po pwede kung nasaan sila nakatira ngayon, ma'am?
Nagpunta na yan siya doon, sir, sa barangay kasi pinabarangay niya yung ate ko. Nag-usap na sila doon sa barangay.
Tama rin naman po. Ano po sabi ng ate niyo? Ayaw niya pong umuwi doon sa bahay ni Neil, di ba? Tulad ng kanyang obligasyon bilang asawa.
Opo.
Anyway, sasamahan ng aming team itong si Neil para po kausapin kayo sa barangay para po mabigyan liwanag lahat. At dadalhin po namin ebidensyang hinahanap nyo, ma'am. Andito po sa amin yan. May conversation po kayo, kasama po yung ano. Para po mapaliwanag nyo sa amin kung ano po yun, ma'am.
May, ano po din.
Yes po.